Yan, imbag na malem kadakayo amin kakabsat mga bunsoy. Andito tayo sa Sobosa, Valley of Colors. Ito yung mga bahay na iba-iba ang kulay dito sa may Benguet, La Trinidad, Benguet. Yan yung Balili River, yung nasa ilalim, nasa baba, Balili River. Ito, ganda ng ano rito, iba-iba ang, iba-iba yung kulay ng mga balay. Sobosa nga, Sobosa Valley of Colors ang tawag dito sa lugar na to. Yan, upload videos lang kakabsat mga bunsoy ha. Ang ganda eh, ang ganda ng view. Yan oh. Dito sa La Trinidad Benguet to. Nandito na tayo sa La Trinidad Benguet. Yan. Diba? Valley of Colors. Tawag na rin dito is Valley of Colors. Yan. Ganda oh. Iba-ibang kulay, mga bahay. La Trinidad Valley of Colors. Ganda yun, sa tuktok yun. Buti nga, sa tuktok meron na rin oh. Dati wala yan. No? Meron na rin sa tuktok ng patayo. Yan. Upload videos lang to, kakabsat, mga bunsoy ah. Para makita nyo yung Valley of Colors. Yo, gaganda ng mga bahay oh. Iba-ibang kulay siya. Yan. Upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy. Yan. Meron pang silang hanging bridge. Meron pa silang hanging bridge yun. Yan. Upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy ah. Upload videos lang tayo. Yan. Salamat. Bye-bye. Ingat at God bless. Bye-bye.